Luto, luto, presto! Katok sa Cusina.
Hi, good morning, Chef. Good morning, mga kapatid.
Hi!
At itigil muna natin ang paghahanda ng ating pananghalian dahil eto na kami at eto na ang Katok sa Kusina.
Katok sa Kusina!
Lulusubin natin ang mga kusina ng mga paborito nating kapatid at gagawa tayo ng mga espesyal na putahe galing mismo sa mga ingredients na sa kusina na nila.
Ah, tama yan. Alam mo, ang mga hanap nating mga ingredients sa kitchen nila, gagawa tayo ng mga easy everyday dishes with a twist.
At itong umaga na ito, napakasaya ng bahay na pupuntahan natin dahil ito ang bahay ng napakaingay pero napakabait din na kapatid ko at kasama ko sa trabaho sa talentadong Pinoy, si Shalala, syempre.
Sino yan? Ay, ganun. Nako, sana swertehin din tayo sa mga ano, sa mga mahanap natin sa kusina niya.
Ay, oo naman, I bet. At alam mo bang ilang araw ka na niyang tinatanong sa akin, pogi ba si Chef Jeremy? Magaling ba si Chef Jeremy? At ang sagot ko sa dalawang tanong na yan ay oo. So ano pang hinihintay natin?
Ayan. Nako.
Katukin na natin siya.
Tara!
Okay. Boys, let's go! Mother, katok sa kusina! Ayun!
Oh!
Ah, eto na pala ang housing project.
Ay, mm. Mm, parang nagmamadali ka sa pagpasok, ha?
Oo, kasi excited nga ako makita.
Jowa mo?
Hindi, jowa mo. Dala ko yan para sa'yo. <laughs> Chef Jeremy, si Mother
Baon. <laughs> Ay.
Mm.
Shalala.
Eh, dapat may beso, 'di ba?
Ah,
Ah, mm.
Ay, nako.
kailangan talaga may...
Hmm. <laughs> Ala, ayan.
Ah, sige, pakita mo sa amin ang iyong balur.
Come in. English, 'di ba?
Wow!
Come in. Ayan, oh, 'di ba?
Wow, makulay na makulay. Parang ang personality mo din, Mother. So, eto na ang ref. Tingnan natin kung ano ang laman para malaman natin kung ano pwedeng gawin.
Okay, raid na natin.
Sosyal, 'di ba? 'Di ba?
Sige, Chef, go ahead!
Oh, meron laman.
Pakialaman ka na? Ano?
Eh, meron ako dito.
Teka.
Ito, ito matagal kong tinatago. Ay, ayan. Ang aking adobo.
Ano ba?
Paborito mo daw yung balita ko.
Favorite mo? Sige.
Oo, oo. Iba-ibang klaseng luto ng adobo.
Oh, since favorite mo.
Basta adobo, feel na feel ko.
Mm.
Sige.
Ha?
Hmm, pwede. Gamitan na, spring onion.
Okay.
Okay, teka lang ha.
Ah, ah, ayun pala yan.
Mukhang ito na, naiisip ko na.
Ayan kasi alam mo, mahilig ako yung nagbo-boil ako ng ganyan. So nilalagay ko lang dyan. Kasi di ba madali mag-ano ng maglagay-lagay na ng toppings dyan.
Oo. Correct.
Okay.
Ayan.
Ito lang, butter. Yan.
Butter.
Okay.
Okay.
Social, di ba?
Okay.
Cheese.
Mm.
Cheddar cheese. Hmm, ito, ito na lang, ito na lang.
Meron ako atsara dyan. Atsara talaga pinalagay mo.
Mahilig ka sa mushroom, ha?
Mushroom.
O, iba-ibang mushroom.
Ito lang.
Wow.
Ito, pwede.
Yes.
Pang-enhance lang ng lasa. Garlic. Pwede.
Siyempre, dapat pag may adobo, may, ga- may garlic.
Tama. Ito, ano to?
Starch? Starch, oh.
Flour!
<laughs> Ah, flour pala.
Flour.
O, gamitin natin. Gamitin natin flour.
Sige, chef.
Okay. Ano pa ba? I think that's it. So, paano? Luto na ba tayo?
Sige, sige, sige.
Sige.
O, sige.
Oo.
Okay, so Tuesday, since mahilig si Shalala sa adobo,
Mm-hmm.
Adobo, yeah.
yan, gagawa natin ng special twist. Yang ano, adobo mong favorite mo. Okay, gawin natin, i-crossbreed natin yung Pinoy tsaka Italian.
Twist.
Pitalian.
Wow,
Oh,
Yan.
kakaiba.
May nalalaman kang
di ba?
Oo,
pital.
Fusion!
oo.
Correct.
Pitalian. So, simulan na natin yung ating adobo cream pasta.
Oo.
Wow! At
Yan.
Ado.
dahil nadinig ko yung word na cream at yan ang ginagawa ng Carnation makes everyday Filipino dishes creamier, ilabas mo na ang ating Carnation Evap.
Pampasarap! Yan. Simulan na ba natin?
Okay. Sige, chef, go. Lead the way.
Okay. Crush lang natin yung garlic natin.
Ayan. Okay. One garlic is enough, chef.
Pwede, pwede na. Okay.
Okay.
Next, yung ating mushroom.
Ayan.
Yan. Pero pag ini-slice natin siya, dapat paslant.
Okay.
Para makita natin yung uh, shape ng mushroom. Tsaka yung texture ng mushroom, makita natin na maayos. Ayan. So, pero mga kawali, ah, dito ba yun?
Diyan, diyan, diyan.
Kunin natin yung butter natin.
Okay, chef. Ilang tablespoons ng butter ang gagamitin natin?
Siguro about four tablespoons ng butter.
Okay.
Ano ba ibig sabihin ng chef?
Mm.
Tagaluto lang?
Matatawag ka kasing chef pag ano, meron ka ng minamandong kusina.
Ah, ang cook, nagluluto lang.
Kusinero, oo, nasa linya ng ano.
Oo, ganun.
So, gisayin natin yung garlic.
Wow.
Garlic and butter. Okay.
Bango?
So, next na natin yung ating mushroom.
Yan ba yung tengang daga? Iba-iba, no?
Iba-iba rin yun.
Yung tengang daga nakadikit sa puno.
Tsaka usually ginagamit sa Chinese cuisine ang tenga ng daga.
Mm-mm. Mas ano ang texture ng tengang daga, may, may parang jelly, parang ganon.
Add na natin yung ating adobo, yung ginawa mong adobo. Ayan. Ayan. Palagay lang natin.
Wow.
Sarap. At yan ang gusto mo, yung maraming bawang.
Langga ng butas.
<laughs>
Okay.
Ah.
Okay.
Nakakatulong din. Alam mo, dapat yan iinit ko lang, lalagay ko ulit sa pandesal eh. Pero ngayon parang iba na siya.
Siyempre.
Mm-mm.
Ayan.
Oo, may pagka-social pa, di ba?
So, gawin natin yung ating white sauce o yung ating bechamel. So, melt ulit natin yung butter natin.
Italian cuisine itong gagawin natin.
Pitalian, Pinoy and et.
Filipino <laughs> and Italian.
Yes.
So yung adobo ng Pinoy naging sosyal.
Correct. Ibig sabihin, kung ano man ang meron kayo sa refrigerator ninyo, feeling ninyo wala nang gamit, naku, wag po kayo malungkot dahil meron at meron yan.
Napapawisan siya.
Gusto mo punasan parang doktor?
Oo naman, oo. Meron ako, oh.
Eto, mother, oh.
Ito meron ako, oh. May design pa.
Ayan.
Lalo.
Naku naman!
Saan ka naman nakakita ng
Ito na po ang bagong love team ng taon, Shalala and Jeremy.
Naku. Lalo akong papawisan. <laughs> Ano ba yun?
<laughs> Okay, so minelt natin yung butter sa kabilang pan, Chef.
Yes. Gagawa tayo ng ating roux.
Oo.
Okay?
Tandaan mo to, Mother Shalala, kasi busy-busy.
Teka muna, ayan, oh. Parang ka nangingialam, di ba?
Oh, hindi nga.
Oh. <laughs>
Hayaan mo na, gawin mo na lahat ang gusto kusina mo to. Mm-mm.
Okay, so medyo nag-melt na yung butter natin.
Bango.
Lagyan na natin ng flour.
Ayan.
Slowly, i-add lang natin yung flour para maiwasan yung lumps. Pag lumapot na siya, parang ganito. Yan. Parang ribbon stage ang tawag.
Yes.
Mm-mm. Pag inakyat mong ganon, nagdudugtong-dugtong yung pagtulog.
Okay.
Nagiging ribbon.
Lalagyan na natin siya ng Carnation Evap.
Trusted name na to ng mga misis. Talagang ginagamit to for so many years. At kung gusto mong i-kick uh, up a notch, yan, ang iyong uh, traditional adobo, lalagyan mo ng Carnation para maging creamier at mas malasa.
Ito yung gatas na versatile, ano?
Yes!
Oh, may...
And again, to our televiewers, uh, Carnation Evap is available in two sizes. Kasi ang gatas, kailangan after natin gamitin, pag may natira, isustore natin ng maayos. So kung konti lang po ang lulutuin, you can get the small can uh, para hindi ka mahirapang i-store. But in case, Chef, again, what do we do for leftover milk?
Pwede natin siya i-store sa airtight container.
Mm-hmm.
Tapos, it will last for about one week.
Wow.
Inside your refrigerator.
Oo.
Yes. Bongga.
Pwede mo rin siyang lagyan ng cheese, tas magiging mornay.
Morning! Yes.
Morning.
May mga ganun na, good morning, parang ganun.
Spell morning.
Good morning!
<laughs>
<laughs>
Good morning. <laughs> Good morning.
Parang ganun lang yon.
Gusto mo ng morning?
Ala.
<laughs>
Okay, so yan na yung bechamel natin. Yan.
Ano?
Okay.
Ano daw?
Bechamel.
Bechamel.
Ang bechamel natin, isa siya sa ano, five basic sauces. So at this point, ihahalo na natin yung bechamel natin with our adobo.
Social siya.
Oo, kanina adobo lang siya.
<laughs> Adobo lang siya. Na nilagay ko lang sa plastic.
Mm-mm. Walang kime ngayon, no?
Tapos ngayon, ano ba?
Social na siya. At madali lang gawin. Hindi siya ganun ka-complicated.
Mm-mm.
Dadagdag na natin yung ating pasta. Yan, yung ating macaroni.
Okay.
Macaroni, di ba kanta yan?
<laughs> Makarena yon.
Mm-mm. Macarena.
Ah, macarena ba yan?
Macarena.
Ikaw talaga, ha?
Ba? Nagko-
Oo.
Yan. So, yan na. Lipat na natin sa bowl. To serve na. Isang bowl na lang tayo. O gusto nyo magkahiwalay kayong bowl?
Oo, para ano, matikman natin lahat.
Hindi, siya hiwalay tayo, ano, isang
Fair.
Oo, kayo isang bowl lang, tapos ako hiwalay.
bowl. Ah, ah. Oo. O, kumuha ka.
Sino-sino isang bowl lang? Kayo.
Kayong dalawa!
Tayo.
Ay, ba't kayo?
Huwag niyo ko idadamay dyan.
Mm-mm. Tsaka siya, hayaan mo siya magsandok.
<laughs> Ganon.
Mm-mm. Huwag mo daw ako ipagsandok, mag
Malaki na yan, no?
Kasi,
magsiselo siya.
ah, teka lang. Gagadgadan lang natin ng cheese. Yan. Okay. Okay.
Tapos,
Maghiwa lang tayo ng spring onion. Yan. Lagyan natin sa ibabaw.
Garnish.
Yes, garnish.
Adobo cream macaroni.
Macaroni.
Sarap.
Made special with Carnation Evap. Mmm.
Tatagal pa rin 'to, lagay ko lang sa ref.
Mm-mm.
Pwede, pwede, pwede.
Sarap. In fairness, ah.
Kung gusto mo, para magamit mo rin yung oven mo, lagyan mo siyang cheese sa ibabaw, tapos,
Sarap.
Binuking ako, di ako marunong.
Mm-mm.
i-bake.
Bumili-bili ako dito, di ko alam gamitin.
<laughs> Ayan, ngayon alam mo na.
Oo.
Ang sarap.
Na inaan, sarap ba, in fairness?
Ay, nakalimutan mo na si Chef.
Mm.
<laughs> Okay lang.
Hindi, hindi okay.
Hindi, sa buong totoo. Hindi, gano'n kasi talaga.
Hindi, okay lang. Sanay ako nakakalimutan ako eh.
Hindi, hindi okay. Hindi pwede.
Hmm, hindi nga. Ba't parang nahihiya?
Open your mouth.
Ay, ba't parang humingi ng tulong sa'yo?
Airplane! Sabi mo, airplane. Maraming maraming salamat, Mother, sa pag-accommodate mo sa amin at pag-allow sa amin na i-raid ang iyong kusina at refrigerator.
Mm.
Buti na tsempuhan ka namin.
Oo nga, eh, eh. Naka, natulog lang ako maghapon.
Oo.
<laughs>
Oh,
Oo, at napaka-busy mo, kailangan mo ng
Sakto.
yes.
rest.
Mm.
Okay, for those who are uh, viewing the show, if you're interested na i-repeat ang napakasarap na recipe ni Chef, just go to Carnation's website, w w w dot cook at home dot com dot p h.
Sarap.
At abangan ninyo kami sa inyong mga kusina. Malay nyo kayo na ang susunod naming pupuntahan para naman gumawa ng napakasarap na putahe galing mismo sa mga ingredients na nasa kusina nyo na. At pag kami ni Chef Jeremy ang kumatok, eto po ang Katok sa Kusina!
Hayaan nyo kaming pumasok. Katok sa Kusina!
Luto, luto, presto! Tok, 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 katok sa kusina. Tok, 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 masarap kaming kasama. Ulam ay patok pag kami ay kumatok. Tok, tok, tok.